Ito po ang paraan kung paano gumawa ng wrapper. Nag-add po siya ng tubig. Then magmamasa naman po ulit. Tayo sa pagmasa, binubuhat na po yung minasa niya. Lilipat naman po tayo dito sa hot surface area. Ilalapag na po pa isa-isa sa mainit na bakal. Bago lagyan niya po ng dahon ng saging. Saging marking po ito. Ito po na dinadampot niya na pa isa-isa. Mga ka-Ong's Life, finished product na po ito. Nakabalot na po siya sa plastic. Po si ate, bumili po. Mga ka-Ong's Life, nakita na po natin kung paano ang proseso sa paggawa ng wrapper. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel, Ong's Life, and click the notification bell para updated po kayo sa video na sinishare ko sa inyo. God bless po and thank you for watching.